Mali ata yung daan natin. Ito ba tayo dumaan kanina? Dito ba yun si ano, yung dati mong katrabaho? P T I? P T I gato? Parang hindi man P T I, P C, ano yata to eh. P T I ba? Ay, oh, Power Tech Technology Incorporated. P T I nga. Oh, ah, dito pala. So, di, dito rin si ano mismo, si Regine?
Hindi, ito yun nga yung kaninang katapat ng dorm nila, yun yung company.
Ah, ay, iba pala tong P T I. Minsan talaga may pagkaano rin ako eh. <laughs>
Pwede pa mag
Pwede, ah.
Bakit?
Ay, oo nga pala, alas siyete na, ano? Tabi muna tayo dito. Kaya magsashat lang muna. Magsashat? <laughs> Ha? So, two minutes na lang kau babalik ako, kababalik. <laughs> Kau kababalik ay ando doon na tayo sa sa location natin nga ni. Dito na pala tayo.
Nasaan na ba?
Nasaan na ba yun? Ah, hindi pa. Doon pa pala sa unahan. Ay, may ano, ukay-ukay ano. Daan tayo. Mamaya na. So, andito na tayo. Wala tayong parking. Wala tayong magpa-parking. Ah, dito ay sa may seven eleven pala. Dito tayo mag-park. Ayan. Parang mas maganda doon ay sa may Shopee. Ayan. Agay. Wait lang. Mabitil. Wait lang, malalaglag yan nga ni. Yung?
Pwede lang. Pwede rin eh.
Ha?
Saan yung ano nila?
Isaw. Ano, ito sa kamay tao.
Ano 'to, tenga?
Magkakanin ka ba?
Hmm?
Magkakanin ka ba? Ano gusto mo? Taba? Saan?
Ano ba dyan? Sarap to. Oh.
Kaya
Parang.
Ito ba yun?
Puwet ng manok yan, ma.
Ito yung puwet ng manok eh.
Ayo.
No?
Hmm.
Ito sina ito order pa.
Yeah.
<clears throat> Angkot, angkot and kaka, kakanag-ambag. Wala silang straw pa.
Kaya ko na alik ang alik ko eh.
Tanda ko talaga kami namin. <laughs> Lulukuhin mo ako, tatawa. Ito ba yun pa?
Kung hindi pa siya nagpapalit ng A T M yan yun.
Hmm, ito na. Natapon na pala. So guys, ito na yung na-order namin. Yeah. Yun, naubos na yung kwek-kwek. Na wala tayong sausawan.
Ano yung sasawa natin?
Suka pa. Ano to pa?
Suka. Hati-hati na tayo.
Ate ano?
Hmm? Ayaw mo na to?
Kinuha na matagal.
Hmm.
Pa.
Okay din.
Sarap guys.
Hmm.
Alam mo na?
Abot na sa
Hmm?
Hmm?
Hmm, kumain ako.
Ano man? Paano naman?
Ah. So what up ko kababali? Tapos na kaming kumain ni Bebe Love. Craving satisfied na naman ang Bebe. <laughs> At pauwi na nga pala kami ng Chunan. At ang magiging biyahe ay ganun ulit, forty-nine minutes papunta sa bahay. Busog ako ah. Isang kanin lang yung in-order ko pero nabusog din ako. Ewan ko lang si Bebe Love kung hindi magutom ulit mamaya. Jeez. So ito, itong part na to dito sa may Huko kababali, para din siyang ano, Olongapo. Yung ano, yung sa S B M A no. Yung halos buong paikot dito, um, nap-, napakadaming kumpanya. Gaya nitong isa, ayan, kumpanya yan eh. Anong pangalan yan? P T I din siya oh. Ay, P T I ba yan? Dito marami tayong kababayan na dito nagtatrabaho sa part na to. At dito rin ako nag-apply dati. Nung naghahanap ako ng malilipatan. Ah?
Uy, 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 bumalik yung oh.
Oh. <laughs> If you wanna be my lover, da-da-da-da-da-ding.